Wow, late na tayo!
Sa nakaraang episode ng ating Philippine Loop Adventure Tour, kung saan narating natin ang probinsya ng Leyte, nadaanan natin ang pinakamataas na tulay sa buong Pilipinas, ang Agas-Agas Bridge. Pinuntahan din natin ang nakatagong yaman ng Ormoc City, ang Lake Danao, kung saan pwede kang magtampisaw, magkayak at maligo. At nadaanan din natin ang tulay na tinaguriang Bridge of Love, ang pangalawa sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas, ang San Juanico Bridge. Samahan nyo na naman kami para sa panibagong episode ng ating Philippine Loop. Let's go!
Okay, time check natin, 8:05. Alis na tayo. Destinasyon natin ngayon, galing Tacloban City ay papuntang Allen. Okay, let's go, let's go! Ayan na po, welcome sa Allen ng Samar.
Ang isla ng Samar ay matatagpuan sa gitnang silangan ng Pilipinas. Ito ang pangatlo sa pinakamalalaking isla at pangpito sa may pinakamaraming populasyon sa Pilipinas noong 2020 census. Nahati ito sa tatlong probinsya, ang Samar o dating Western Samar, Northern Samar at Eastern Samar.
Yay! Dito banda, may nakita kami na para mga bahay kubo sa may gilid ng dagat. Ito daw po yun. San Juanico Seascape Resort. So dito po yung daanan. Kasi ito lang po yun, ano, Samar na po ito, Samar. May police office dyan. Police post, may DPWH, saka dito yung daan. Pwede daw po i-park dito yung mga motor. Sabi ni sir. Okay, diretso na tayo. Punta tayo ng Allen. Pero siyempre, parang mag-stop over muna tayo sa Calbayog. Magkain tayo doon. Okay, let's go, let's go! So, welcome to Samar!
Yan. Welcome to Samar. Oh, asa ba?
Picture mo.
Eh, diretso na tayo! Sa Tabakungan Elementary School. Oh, ayan oh. Oh. Okay, okay, sir. Sir, kudos sa'yo, sir.
So,
Kudos sa'yo. Good job, good job sa'yo, good job.
oh.
Salamat, sir.
Actually, si Sir siya ang tour guide.
Oh, siya ang tour guide natin ngayon. Siya ang tour guide. <laughs>
<laughs> Tour guide dito sa Samar.
Oh. Oh, grabe. Ay. Oh.
Oh.
Dito pwede magpaspas kay bato ang rin. Luwi kayo tumutor. Oops. Oh.
Hinay lang, hinay lang.
Hinay lang yun, hinay lang. Grabe. Oh. Okay. <laughs> Grabe yun! Sa kabilang lane na dumadaan.
So, inayos nila dito sa Calbiga District ang daan dito.
Grabe.
Grabe ha.
Bahaon siguro dari. Oh my God, minteryo man mo ko mga balay ni.
Dito. <laughs>
Minteryo pala guys, kala ko mga bahay. Yehe, thank you.
Thank you, kuya. Uy, Gandara Emergency Response. Malapit na tayo sa Gandara siguro.
Ah, okay, kaya sa Gandara.
Okay. Time check, 10:18. Binabaybay pa rin natin ang Maharlika Highway AH26 papuntang Calbayog City.
Ouch.
Okay.
Uy. Ano nakita?
Nasakyanan gani. Ay, putsak. Kanto, Hinabangan Samar.
Hinabangan Samar.
Dito na po tayo. Time check, 10:32. 107 km pa po papuntang Calbayog City. So, andito na po tayo ngayon sa Rawis, Samar. Okay. Oh, ito.
Uh-oh.
Hinabangan National High School pa rin. So, diretso tayo para papuntang Catbalogan. Borongan, Calbayog, Catbalogan.
Gan. Asa tong biri, mahal tong biliri.
Ito, Borongan.
Ay, dito? Dapat ni adto ta.
So, ah? Dito po tayo ngayon sa Buray, Samar. Ito yung ano, bayan ng Jiabong. Daming bangka nila dito. Ito pa, ito pa. Wow. Lawa. Ganda. Oh, maraming fish farm.
Kung sa gili na siya tawag ana, ah, talaba.
Ah, ayan o, Talaba Farm. Okay guys, dito tayo ngayon sa Happy Hat. Yan.
Okay guys, dito tayo sa may Happy Hat. So may CR din sila dito. 10 pesos ang walang customer, may KTV. Hello ma'am.
Hello po.
Ito yung menu.
Sir, may sticker kayo.
Oh, meron ma'am. Meron. Dito kami ngayon sa Happy Hat guys. Kape. Ito yung order namin. Overloaded. <laughs>
Oh my.
Sarap. Thank you ma'am. Kain tayo ma'am.
One rice lang dito ha. Punta na kami ng Luzon mamaya. Kain kami dyan sa tabi ng road. Ang beautiful naman ni ate ay. Nag-filter. <laughs> Gulat ako, bakit super pink ang face mo? Nag-filter ka pala. Ate, I love you. Miggy, I love you. I miss you guys.
Okay guys, tapos na tayo kumain. Ma'am, thank you. Bye-bye po. Kung pupunta kayo ng Allen, stop over kayo dito sa ano, sa tindahan nila ma'am. Masarap yung bulalo nila dito. Thank you ulit ma'am. Tapos na tayo, dito tayo kumain sa Happy Hat. Ayan. So papuntang Calbayog. Ito papunta ng San Juanico.
Thank you, ma'am. Salamat.
Bye-bye. Tuloy ang ating biyahe. Let's go.
<coughs>
Uy, uy, uy. So welcome to Catbalogan City.
Lang.
Dito tayo dadaan kasi diversion. Doon papunta ang sentro ng Catbalogan. Tayo dito tayo diversion kasi diretso naman tayo ng Allen Port. Yan po yung Catbalogan City Samar. Time check, 1:03 na po ng hapon. 144 km pa po mula dito papuntang Allen Port sa Samar.
Miss ka kayo. Lang ha.
Oh, nag-stop over kami dito guys. Wow. Ganda. So tapos na tayo dito sa Tarangau.
Parang view deck siya ba?
Thank you! Tuloy po kayo sa bayan ng magaganda, Gandara, Samar.
Yung anong sungayan, mana?
O yan eh, Gandara, pero ano yan, sungo yan.
Uy, sungay.
Ay, nakakaano naman. Pero hindi, huwag kayong maniwala dyan.
Wait. Ako.
So, picture tayo dito. Busway to Calbayog Island. Bridge pala under repair doon. So, dito yung diversion. Let's go. Calbayog. Welcome po sa Santa Margarita. Liliko po tayo dito sa may right kanan o pagkatapos nitong fire station nila. Ayan po, papuntang Calbayog.
Ito, dira ang Santa Margarita pasulod.
Dito po yung Santa Margarita na sentro.
Municipality lang.
Dito po tayo. Wow!
Oh.
Ganda.
<laughs> Yee!
Eh?
Ano ra, trouble? Grabe good. <laughs> Kita to sa video ba?
Okay na. Wala man. Ito na. Calbayog pa to. Ito, dito din na.
Calbayog to. Parte ng Calbayog, pero yung bayan talaga sa loob pa.
Andun.
Oo.
Ano salita dito, sir? Waray pa rin.
Mga waray.
Waray na. 301 pesos, 4.686 liters, 64.25 per liter. Tsaka auto natin 7095. Ayan. Diretso na tayo. Diyan na tayo magpapahinga. Doon na tayo sa port magpahinga. So time check, 3:17. 67 kilometers na lang. Nasa Allen na tayo. At may ganyan silang ano.
Hindi mo alam ko.
Ayun po, ayun po. Oh, diba? Puso ko na umibig na tunay.
Up.
So, ay.
Okay.
So, ay, naku. Ay, pwede na dito. Pwede pala yun doon. 47 kilometers. Nandun na tayo sa Allen Ferry Terminal.
Balik lang, picture lang, picture. Picture, oh. Tama kasi mo video.
Oo.
Oh, hagdanan dahil siya, oh.
I love Cagmanipis Norte.
Ay. Tama.
Oh guys, meron dito. Unity is strength. Cagmanipis Norte.
Sige, sige, naog ta, naog.
Vessel.
Manipis Norte.
Let's go.
Buok, murag tibuok biyahe, kilid is dagat.
Wow. Time check, 4:25. 18 kilometers na lang. Sasakyan sana natin is 5 p.m. na barko. Sana meron pa. Barangay Libertad. Lapit na tayo. 9 kilometers na lang. 4:33 na po ng hapon. Sana makahabol pa para makapag-relax tayo ng maaga. Papunta na tayo sa port nila. Okay, malapit na tayo. 600 meters. O, dyan. Papasok daw dyan. Okay.
Tare?
Ano ba? Oo, ito na. Port of Allen. Ayun. Allen Ferry Terminal. So, Port of Allen dito. Ito.
Luz Women.
Allen to Matnog. Baluarte this way. Ayan.
Ari, oh. Ah, dito daw park. Asa ang Port of Allen naman na dito.
Para Montenegro.
Ma'am, sa oras ng pamatnog sa Montenegro? Ah, wala operation ang Montenegro?
So, dumating kami dito ngayon. Mag-aalas 5 na. Nawalay na kami sa biyahe. Light ferries na lang.
Pero na ay, Montenegro nag, ano.
Kalakaw daw.
Ah, nakalakaw na. So, sayo sila eh.
Kailangan ba ito, ma'am? ORCR?
Cancel.
Nakakuha na rin tayo ng ticket. Light ferries at 6:30 ng gabi mamaya. Ayan, mas misis oh. Para ma-stretch-stretch lang daw. <laughs> Nakakuha na kami ng ticket. Bali, kuha kayo ng ticket doon sa mga ticketing ng barko, ng shipping lines. Pagkatapos, pasok kayo dito sa Sa entrance ng Baluarte ko, yan dyan. Tapos doon sa dulo banda, papuntang CR, meron doong ticketing, nakahilera ng mga windows ng mga opisina. So punta ka agad kayo sa window 1, kuha kayo ng ticket doon para sa terminal fee. Yung terminal fee nasa 65, motor ito na ADV 160. Tapos yung toll ticket 30 per pasahero. So dalawa kami, 60 pesos. So yung terminal fee is isa lang. Then pagkatapos, punta kayo sa window sa Coast Guard para magpatatak para okay na. So after doon, good to go na, wait na lang kayo sa departure nyo or sa loading ng barko.
Asa mong food?
Foods.
Ay, suda oy. Hindi ko kabalo sa tuo. Tiyan, abo mo tiyan.
Dito kami ngayon sa loob ng port. Ano, si Mami. Makain yan siya siomai rice.
Hunger.
So gutom eh. Katapos ng ilang oras ano? Almost 8. 8 kami umalis ng Tacloban.
1 hour daw kuno naka-rest.
1 hour rest, tapos 5 PM na.
Ah, basta 5 tayo abot.
So 9 hours total lahat na biyahe. Kain muna tayo. Tara. Wow. So dito na tayo papasok. Diyan tong waiting area. Dito yung papasok ang
Okay na.
okay na. Saan sir? Saan banda? Sa left side?
Magandang barko.
<laughs>
<laughs> Maganda na ang barko natin ngayon.
Ito daw parang ano, kinakabahan ako ng magandang barko.
Left side.
Sir!
Ano?
Left ferry sir! Dulo?
Cebu? <laughs> Ano ka pag mamali ka, oy. Ana, may tao noon.
Oh.
Kita di mauna?
Ay. Pasok na kami.
Kaya na, daddy.
Uy, gago. Uy.
Na. Wala. Di kaya. Tao ko?
Ano na lang.
Ganito dira.
Ayaw, ayaw.
Di guniti motor.
Ah, sige. Ayaw na motor natin.
Yeah. Tao ka, oh. Ako kaayo dito lang. Dito, daddy.
Asa daw?
Dira, oh. <laughs> Sige na.
Ha. Sir, tumatnog dyan na. Matnog.
Sakto. Thank you, thank you. Nakapasok na tayo sa light ferry. Akyat na tayo sa deck. Napakalayo. Thank you. Kahit saan lang dyan, sir.
Okay, sir.
Tayo pa lang dito sa light ferry, guys. Ito yung light ferries. <clears throat> Travel time natin is isang oras papuntang Matnog. Papahinga tayo kahit saglit lang. Double deck sila, oh. Si Mami, oh. Welcome to the island of Luzon. Nandito tayo ngayon sa Daraga Church. So, Cagsawa Ruins, ginawa noong 1587.
Ito yung mga chili ice cream.
Oh.